Aktres, aalis muna ng Pilipinas kasama ang inililihim niyang anak. Hanggang kailan kaya maitatago ng aktres ang kanyang sekreto? 6 na buwang mawawala sa Pilipinas ang aktres dahil pansamantala siyang maninirahan sa ibang bansa na minsan na nilang pinuntahan ng kanyang boyfriend. Nangangahulugang matagal na hindi gagawa ng pelikula o tatanggap ng anumang proyekto ang aktres dahil sa kanyang desisyong lisanin muna ang Pilipinas. May mga espekulasyong maaaring pinaplano ng aktres na subukan ang kapalaran nito sa ibang bansa at malaki ang tsansang sumunod sa kanya ang karelasyon niya. Pero isang bagay ang sigurado, kasama ng aktres sa pag-alis nito ang kanyang anak na magkakaroon na ng pagkakataong mamuhay ng malaya at malayo mula sa mga intriga. Malaki ang pagpapahalaga ng aktres sa kanyang pribadong buhay kaya tikom ang bibig niya kapag tungkol sa kanyang pamilya ang inuusisa ng entertainment press. Nagtagumpay ang aktres na ilihim ang mga nangyayari sa personal na buhay niya. Pero panandalian lamang ito dahil walang mga sekretong maitatago ng matagal, lalo na sa industriya ng showbiz na kanyang ginagalawan. Kayo, may ideya ba kayo kung sino ang blind items na ito? Comment nyo lang sa ibaba at atin yang pag-uusapan. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aking munting channel at pindutin ang bell button para lagi kang updated sa mga bagong video na aking i-upload. Maraming salamat at God bless.